Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. So today is July tenth, Wednesday, and this is our third installment of our current series, which is Give Yourself Fully to the Work of the Lord. So since today is Wednesday, andito nga tayo sa ating pangatlong installment ng ating series, and our topic for today is Magtiwala sa Tagumpay ni Kristo. So in connection to our topic for today, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang First John chapter three verse eight. So in New International Version, the one who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. So in Filipino translation naman, or in Magandang Balita Biblia version, ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng dyablo, sapagkat sa simula pa'y nagkakasala na ang dyablo. Kaya't naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo. So this verse just states that even in the beginning, di ba, nandyan na yung work of the devil. Nandyan na sila para isway tayo, di ba, para, ayun nga, isway tayo na gumawa ng mga mali at sumunod sa kanila, hindi sa ating Lord. So, kaya nga, ito rin yung sinasabi na the reason as to why binigay sa atin ng nag-iisang buntong anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo, di ba? To stop the work of the devil to come towards us, di ba? Para i-save tayo sa mga maaaring mag-sway sa atin and upang i-guide tayo all throughout our life. So, so that we may avoid yung mga works of the devil and ayun nga, maging mas mapalapit pa tayo sa ating Diyos Ama. So, para mas mapalawak pa itong talakayan natin is proceed tayo sa ating teaching. Number one, there is a battle between good and evil. So, gaya nga nasabi sa verse, even at the beginning, di ba, yung devil's work or yung kampo ng dyablo is nagkakasala na sila, and tayo bilang mga tao na vulnerable din sa kasalanan dahil mahina lang din naman tayo, di ba? Tao lang din tayo na nagkakasala. So, tayo yung parang perfect subject para isway nila, di ba? Para ma-adapt natin yung mga ginagawa nilang kasalanan. So, tayo yung tinitira nila. So, kaya nagkaroon ng battle between the good and the devil kasi nga ibinigay ni Lord God sa atin si Jesus Christ para i-destroy yung devil's work, as I have said earlier. So, ayun nga, the battle between the good and the devil, the battle between our Lord Jesus Christ and yung kampo ng diablo. And we should also help ourselves to restrain our body to do something bad, especially yung hindi nakakapag-glorify sa Lord. So, dapat tayo mismo, alam natin yung limitations and boundaries natin, yung mga dapat natin gawin at hindi. So, huwag natin iasa lagi sa iba or kay Jesus Christ yung buhay natin. So, we make our own life, diba? We, we make our own choices, diba? So, nandyan si Jesus Christ para may guide tayo, and syempre, He is our Savior and Redeemer. And number two, Jesus came to destroy the work of the devil. So, gaya nga ng sabi sa verse, the reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. So, He already saved us before sa cross, and He is still saving us up to now, up until now. So, He is destroying the work of the devil that is coming towards us, yung nakakasira ng relasyon natin sa Diyos Ama. So, lahat ginagawa ni Jesus Christ para sa ikabubuti natin. So, we should never ever doubt that. Diba? And number three, Christians are called to fight evil and corruption. So, gaya nga ng laging sinasabi, tayo mga tao, tayo yung human testimony. Tayo pala yung living testimony and human version ng Bible. So, di ba ang Bible, marami ang version. May English, may Filipino, may ibang languages. But tayong mga tao, especially as Christians, tayo yung human version. So, sa atin dapat nakikita yung imahe ni Jesus Christ. Dahil nga ang pamumuhay natin ay dapat inaayon natin sa pamumuhay ng Lord, di ba? And we are the ones, tayo, di ba, since tayo yung human version, so we are called to fight evil and corruption. So, gaya ng sabi ko kanina, hindi natin pwedeng inaasa lang sa iba yung buhay natin. So, dapat tayo mismo, alam natin yung limitations, boundaries, and tama and mali. And with that, mas madali nating malalabanan ang mga kasamaan at korupsyon na maaaring pumunta sa buhay natin or madaanan natin as we go along our individual journeys, diba? So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number one, please no one but God. Number two, speak truth to power. And number three, hold on to the victory of Christ. So, ngayon naman, for our discussion part, we should be able to identify what are our battles right now. So, ayan lamang po para sa ating devotion for today, and I hope na may natutunan tayo. So, God bless us all.